Unsa to'y giingon sa imuhang sa kuan sa agency na to sa Qatar?
Kung makaabot na kami sa katuig, kailangan wala pa'y March 24, ay March, wait, March 24 namin ni biyahe, so 25 na gyud mi maabot ang agency. Kailangan wala pa'y March 25, magsulti na mi para kanang kuan, kanang tawagan na nila namo mga amo nga mo ang graduate namo kay one year lang dapat ihatag na nila sa mo kay unya og mag 2 years pa madakaan sila kay 160 ba ano?
Unsa man ang graduate daw?
13 months ba?
Hala na na may 13 months ni. Bali ang magpaluwa pa na agency.
Oh, ang agency mo tawag na sa mga amo kay para mo first year sila hatag na kay narabi yung amo mo matigang kayo.
Pero Kano sa man kagi tawagan sa Alsyo?
Kuan kayo mo hatag. Ay, katong napa mi ako opisina oy, katong napa gud mi dito og kuan, napa mi dito og kaning accommodation sa diri na sa Qatar.
Ah, giingnan mo nga inig one year ninyo magingon mo sa Alsyok nga kaning mag one year na mo anang pitsaha para sila mo tawag sa amo nga patagaan mo 13 months. Ah.
Mo ganing mo dito sa welfare nga account kay dito mi mag-chat. Kay para pag abot og one year, sila may motawag kay namo kayo ba namo ay sa 2 years na namo na ihatag na ko ubang amo nga katunga, ay sige, karon nga tuig ihatag na namo ang katunga nga 1460, ang kakatunga sa 1460 para pag abot niya og 2 years katunga na lang pud kay bukas na pud bayan ng 13 months no nga ihatag.
Oh, sige, oh. So mag-update ka na ako pag abot og one year nimo ha, kanang makadawat na ka.
<laughs> Oo.
Mag-update ka na ako. <laughs> Di man ko mangayo,
Kanang mo kay tugig sa agency nga basta wala pa mo isa ka tuig, magtuig pa lang mo pag istorya na mo daan kay aron kami manawag mi sa inyong isig kaamo nga kung sa ba niya imong ihatag nimo sa imong katabang nimo, katunga ba niya karon nga tuig o sunod tuig na pud ka mohatag buo hantod sa mahuman ang tuig.
At least, At least kuan, <laughs> at least kaning musaad ba ang amo nga o sige, ako na lang ng tingbon na yung iyang 13 months pay, 13 month pay pag human niya kontrata. Mura na siya og kuan, kung sa Kuwait pa na siya indemnity.
Amo mingon na na gani gani kay syempre kamo man naman ka.
Oo. Kuan na siya kaning end of service. Mo na siya end of service. So at least na agency nga magkuan, mag follow up. Kaysa wala kay agency, bisan saan nimo ingon diha og dili mo hatag imo ang amo. So di ba?
Pero makuha lang na nimo, kanay mo ang graduate nimo sa usa ka employer na, dili na nimo makuha sa ikaduhang employer, ikatulo. Pero nagdepende na sa mga employer nimo o ikaduha, ikatulo o
Bali kung bali kung magbalhin-balhin ka. Kung magbalhin-balhin ka,
Iba ka mo mga bisan pa na o nga dili pa nimo sa first amo, bisan pa ikatulo ka upat pa na og naa na diri ah, muhatag na og sakto gyud.
na siya puso. Pero ang sa rules jud kanang sa kuan ra gyud kana ra yung original nimo ang amo mo eh naay kaning makuan jud nato maman sanay maobliga gid nato nga mohatag ana.
Pero kung nag-change employer na ka, ikaduhang employer nimo, halimbawa change employer ka, mo na gingon nga depende na lang sa imong amo kung naa sila ay dire. Naa sila dire. Dire ha.
Oo.
<laughs> Dili dire. <laughs> Wala lagi ka kay uniform, di ka mag-uniform diha.
Supay. Usahay, labi na di ko manglaba. Ah, way uniform oy. Sabay uniform man nga kami man mas tiguang.
Amo ba?
Wala. Uniform usahay man.